Si Lydia Mendoza ay isang simpleng babae mula sa isang maliit na baryo ng Iloilo. Tatlumput dalawa na siya. May dalawang anak, sina Carlo at Mika. At isang asawang iniwan siya limang taon na ang nakalipas. Mag-isa niyang itinataguyod ang mga bata sa pamamagitan ng paglalabada at pagtitinda ng kakanin. Pero kahit anong sipag niya, laging kapos. Isang gabi, habang nakaupo siya sa harap ng bahay na yari sa kawayan, tinanong siya ng panganay niyang si Carlo. Ma, kailan pa ba tayo magkakaroon ng maayos na buhay? Yung hindi tumutulo kapag umuulan. Napahinto siya, napangiti, pero may kirot sa loob. Balang araw anak, sabi niya. Pag may awa ang Diyos, mababago rin ang buhay natin. Kinabukasan, nagpasya si Lydia na mag-apply bilang domestic helper sa Saudi Arabia. Hindi madali. Kailangan ng pera, papeles at lakas ng loob. Pero sa bawat pirma sa dokumento, naramdaman niya ang bigat at pag-asa ng kanyang desisyon. Pagdating ng araw ng alis, yakap niya ang dalawang anak na parang ayaw niyang bitawan. Mag-aral kayo ha. Huwag kayong lalayo kay Lola. Sabi niya habang pinipigilan ang luha. Sa loob ng eroplano, habang lumilipad ito palayo ng Maynila, pinanghawakan niya ang isang maliit na rosaryo, tanging pamana ng kanyang ina. Diyos ko, gabayan niyo po ako. Mahina niyang dasal. Pagdating ni Lydia sa Riyadh, sinalubong siya ng init na parang apoy. Ibang mundo, iba ang amoy, ang wika at ang tanawin. Ang ahente ang naghatid sa kanya sa bahay ni Madam Aisha Al-Harbi, isang biyudang Arabo na nasa limampu't lima na, ngunit maaliwalas sa mukha at mahinahon ang tinig. Are you Lydia? From Philippines? Yes, ma'am. I am here to work for you. Good, good, good. My house is small. You clean, cook, and take care of my cats, okay? Yes, ma'am. I will do my best. Sa unang mga linggo, tahimik si Lydia. Lagi siyang nagkakamali. Minsan, sobrang asin sa pagkain. Minsan, mali ang paglalaba ng abaya. Pero imbis na pagalitan, tinuturuan siya ni Madam Aisha ng may lambing. Lydia, no need to cry. Mistake is okay. You learn. Yes? Yes, ma'am. I will do better next time.
Doon niya unang naramdaman ang kakaibang kabaitan ng amo niya. Sa bawat araw na lumilipas, natutunan niyang hindi lahat ng Arabo ay masungit o marahas tulad ng naririnig niya sa kwento ng ibang O F W. Si Madam Aisha ay kakaiba, tahimik, mapagkalinga at may pusong maramdamin. Minsan, habang naglilinis si Lydia sa sala, nakita niya si Madam na nakaupo sa lumang sofa, nakatingin sa lumang larawan ng isang lalaki. "That's my husband," wika ni Madam. "He died ten years ago. Since then, I am alone." Tahimik lang si Lydia, pero napansin ni Madam ang lungkot sa kanyang mga mata. "You miss your family, yes?" "Very much, Madam. My children. I only see them in video call." "You are strong woman. Allah loves strong woman." Magmula noon, naging madalas ang kanilang kwentuhan. Tuwing gabi, pagkatapos ng trabaho, magkasama silang nagkakape sa terrace habang malamig ang hangin ng disyerto. Dito itinuring ni Madam Aisha si Lydia na parang anak. Isang gabi, sinabi ni Madam, "Lydia, you are not my worker. You are family now." "Thank you, ma'am. You are so kind. Allah gives me peace when you are here." Naging masaya ang mga araw. Tinuruan siya ni Madam magluto ng traditional Arabic dishes at kapalit noon, tinuruan naman ni Lydia si Madam magluto ng adobo at sinigang. Sa bawat tawanan nila sa kusina, naramdaman ni Lydia na may bago siyang pamilya sa malayong lupain. Sa paglipas ng mga taon, natutunan ni Lydia ang wikang Arabo. Nakasanayan ang kultura at natutong magmahal ng katahimikan ng disyerto. Madalas siyang sumulat sa mga anak, ipinapadala ang sahod niya buwan-buwan at nagpapadala rin ng mga larawan nila ni Madam Aisha. Ngunit sa bawat liham, may isang tanong na palagi niyang binabanggit. "Hanggang kailan kaya ako dito, Lord? Kailan ko kaya muling mayayakap ang mga anak ko?" Isang araw, habang nag-aayos siya ng mga bulaklak sa sala, tinawag siya ni Madam. "Lydia, come here." Dinala siya nito sa kwarto at ipinakita ang isang maliit na kahong gawa sa kahoy. "This box is old. My husband gave it to me. Inside is my treasure. Someday, when I am gone, you will open it." "Madam, no, I cannot." "No, you will keep it. Promise me." "Okay, madam. I promise."
Hindi na niya inusisa pa. Tinago lang niya ang kahon sa ilalim ng kama ni Madam at hindi na muling binuksan. Lumipas ang anim na taon, masigla pa rin si Madam. Pero unti-unti niyang napansin na madalas na itong mapagod at madali nang hingalin. Si Lydia naman ay lalong napamahal sa kanya. Hindi na lamang bilang amo, kundi bilang ina sa banyagang lupain. Sa gabi ng Ramadan, habang tahimik silang kumakain ng dates at gatas, biglang sinabi ni Madam, "Lydia, one day, when I am not here, you must remember, what matters is not money, but how you use it." Hindi pa noon alam ni Lydia kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang yon, pero naramdaman niyang may lalim ito, parang paunang habilin ng tadhana. Sa ilalim ng buwan ng disyerto, nagdasal siya. "Lord, salamat po sa taong ito. Kung may dahilan kung bakit ako napunta rito, tulungan niyo po akong maunawaan balang araw." At sa gabing iyon, habang umiihip ang malamig na hangin ng Arabia, nagsimula ang kwento ng isang pangakong magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Lumipas pa ang mga buwan at napansin ni Lydia na mas madalas nang nakahiga si Madam Aisha sa kanyang silid. Dati, lagi itong naglalakad sa hardin, nagdidilig ng mga halaman at nagdarasal sa terrace tuwing dapit hapon. Pero ngayon, tila naging mahina na ito. Madalas sumakit ang dibdib at mabilis mapagod kahit sa simpleng pag-akyat ng hagdan. "Madam, let's go to hospital," sabi ni Lydia minsan habang pinupunasan ang pawis nito. "No need, Lydia. I'm old. This is part of life." "But Madam, I am scared for you." "Do not be scared. Allah is kind. When He calls, we must go." Habang naririnig ni Lydia ang mga salitang yon, hindi niya mapigilang maiyak. Sa loob ng anim na taon, naging higit pa sa amo si Madam Aisha. Ito ang naging sandigan, tagapayo at parang ina niya sa banyagang lupa. Lumipas ang tatlong linggo. Isang umaga, hindi bumangon si Madam Aisha. Tulog pa rin ito kahit tanghali na. Agad siyang lumapit at tinawag ito. "Madam, wake up, please." Mahina itong dumilat at napansin niyang halos hindi na makapagsalita. "Lydia, come here." Mahina nitong wika. Pumunta siya sa tabi ng kama habang pinipigilan ang pag-iyak. "Do you remember the box I gave you before?" "Yes, madam, I remember. That box is yours now, but don't open until I'm gone." "No, madam. Please don't say that." "Lydia, listen. You are my daughter now. My family left me long ago, but you stayed. I want you to have what I have. I only wanted to serve you, madam. You gave me so much already. Promise me, Lydia. Promise to grow what I give. Don't waste it. Help others. That's my last wish."
Tanging pagtango at pagluha ang nagawa ni Lydia. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Madam. Malamig, ngunit payapa. Kinabukasan, maaga siya nagising at agad pinuntahan ang kwarto ni Madam. Tahimik ang paligid. Sa tabi ng kama, nakita niya ang nakangiting mukha ni Madam Aisha. Tila mahimbing na natutulog. Ngunit nang subukan niyang gisingin, hindi na ito kumilos. "Madam," mahina niyang tawag. "Madam, please wake up." At doon niya napagtanto, wala na ang babaeng itinuring niyang pangalawang ina. Lumuhod siya sa tabi ng kama. Niyakap ang katawan nito at humagulgol. "Madam, thank you. Thank you for everything." Bulong niya habang tumutulo ang luha. Ang gabi ring iyon ay naging pinakamahabang gabi sa buhay ni Lydia. Tahimik niyang inayos ang katawan ni Madam ayon sa kaugalian ng mga Muslim. Habang dumadaloy sa isip niya ang bawat alaala, ang mga tawa, kwento at mga salitang "You are my family now." Pagkatapos ng libing, may dumating na matandang lalaki, abogado ni Madam Aisha. Nagpakilala itong si Mister Khalid. Suot ang puting thobe at may dalang sobre. "You are Lydia Mendoza?" "Yes, sir. Madam Aisha left a letter and legal paper for you. She wanted me to give it personally." Inabot sa kanya ng abogado ang sobre. Nang buksan ni Lydia, nakasulat sa maayos na Arabo ang pangalan niya. May lagda ni Madam Aisha. At sa ilalim nito, may ilang dokumento at susi. According to her will, the house and her savings are now under your name. She said, you are her only family. Hindi halos makapagsalita si Lydia. Ang kamay niya ay nanginginig habang tinitingnan ang papel. "Sir, I... I can't believe this." She trusted you. Her last words were, "Tell Lydia to grow what I gave her." Parang umalingawngaw sa tenga ni Lydia ang mga salitang yon. Grow what I gave her. Pagka-uwi niya sa bahay, kinuha niya ang kahong matagal nang nakatago sa ilalim ng kama ni Madam. Mabigat ito. Makintab ang kahoy at may ukit na arasbiko sa gilid. Dahan-dahan niya itong binuksan. Sa loob, nakita niya mga gintong alahas, pulseras, kwintas, singsing, at ilang lumang sobre na may laman ng mga papeles at pera. Mayroon ding isang maliit na sulat na nakasulat sa English. To my daughter of the heart, Lydia. These are the blessings Allah gave me through life. Use them to bless others as you have blessed me. Wealth is nothing if not shared. Love, Aisha.
Hawak niya ang sulat at parang naramdaman niyang muli ang presensya ni Madam. Parang naririnig niya pa rin ang boses nito. You are my family now. Naupo siya sa gilid ng kama. Umiiyak ngunit may ngiti sa labi. Hindi siya makapaniwala sa kabutihang natanggap. Hindi niya kailanman hinangad ang yaman. Tanging simpleng buhay lang. Ngunit ngayon, tila ibinigay sa kanya ng langit ang pagkakataong magbago. Hindi lang ang sarili niyang buhay, kundi pati ang buhay ng iba. Matapos ayusin ang mga dokumento, nagpasya si Lydia na bumalik sa Pilipinas. Pinayagan siya ng mga otoridad matapos makumpleto ang mga papeles ng mana. Bago siya umalis, tumingin siya sa bahay ni Madam Aisha at bulong niya. Thank you, Madam. I will not waste your gift. I promise. Habang lumilipad ang eroplano pauwi ng Pilipinas, tumingin siya sa ulap. Sa puso niya, alam niyang hindi ito katapusan, kundi simula ng isang panibagong yugto ng kanyang buhay. Paglapag niya sa Iloilo, sinalubong siya ng mga anak na halos hindi na niya makilala sa laki. Napatakbo sila at niyakap siya ng mahigpit. Ma, totoo po ba yung sabi ninyo sa tawag? Mayaman na po tayo. Napatawa si Lydia. Hindi tayo mayaman, anak. Pinagpala lang. At may misyon pa tayo. Isang gabi, habang nakaupo sa tapat ng lumang bahay nila, binuksan niya muli ang sulat ni Madam Aisha. Pinagnilayan niya ang mga salita. Grow what I gave you. Napaisip siya. Hindi ito simpleng pahayag. Isa itong hamon. Isang tungkuling dapat niyang gampanan. Kung paano ako tinulungan ni Madam, sabi niya sa sarili, gagawin ko rin sa iba. At sa gabing iyon, ipinanganak sa isip ni Lydia ang ideya ng Aisha Foundation, isang maliit na proyekto na tutulong sa mga kababaihan at dating O F W na gustong magsimula muli ng marangal na hanap buhay. Mula nang makabalik si Lydia sa Pilipinas, parang panaginip ang lahat. Dati, maliit lang ang bahay nilang yari sa kawayan. Ngayon, kaya na niyang ipaayos ito. Ngunit sa halip na magpakasasa sa yaman, naalala niya agad ang huling habilin ni Madam Aisha. Grow what I gave you. Help others. Kaya imbis na magtayo ng malaking bahay o bumili ng sasakyan, nagpunta siya sa munisipyo at nagtanong kung paano makakapagpatayo ng maliit na negosyo. Bake shop po ba, ma'am? Tanong ng opisyal. Opo, sagot ni Lydia. Pangalanan ko po sanang Asia's Bread of Blessings. Sa tulong ng naipong pera at ilang gintong ibinenta niya, nagsimula si Lydia sa maliit na pwesto sa tabi ng kalsada. Siya mismo ang nagluluto ng tinapay, pandesal, ensaymada at banana bread na minana niya ang recipe mula kay Madam Aisha. Habang nagmamasa siya ng harina, naalala niya mga gabing magkasama silang nagluluto sa Saudi at naririnig pa rin niya sa isip ang boses ni Madam. Cooking is not just food, Lydia. It is love.
Araw-araw, alas kwatro pa lang ng umaga, gising na siya. Puno ng pawis at harina ang kamay. Pero masigla siya. Sa bawat tinapay na inilalabas niya sa oven, tila may halong pag-asa at pasasalamat. Pagkaraan ng ilang buwan, kumita ang maliit na bake shop. Maraming bumibili, mga magulang, estudyante, at driver. Isang araw, napansin ni Lydia ang isang babaeng nakaupo sa labas. May hawak na sanggol at tila gutom. Nilapitan niya ito. O eto, pagkain mo. Libre yan. Salamat po. Wala po kasi akong trabaho. Kakauwi ko lang galing Kuwait. O F W ka rin pala. Halika, tulungan kita. Doon nagsimula ang unang proyekto ni Lydia. Tinanggap niya ang babae bilang helper sa bake shop at tinuruan itong magluto. Kapag natutunan mo to, pwede ka na rin magtayo ng sarili mong tindahan balang araw, sabi niya. Magmula noon, bawat buwan ay tumatanggap siya ng mga kababaihang katulad niya. Mga dating O F W na gustong magsimula muli. Tinuruan niya silang gumawa ng tinapay, magtinda at mag-ipon. Unti-unting lumago ang Asia's Bread of Blessings, hindi lang bilang negosyo, kundi bilang tahanan ng mga bagong pag-asa. Isang araw, dumating sa bake shop ang isang mamamahayag. Ma'am Lydia Mendoza? Tanong nito. Gusto naming i-feature sa T V ang kwento ninyo. Inspirasyon po kayo ng maraming Pilipino. Nagulat si Lydia. Ako po? Nako, maliit lang po ito. Ngunit nang mapanood sa lokal na balita ang kanyang kwento, dumagsa ang mga gustong tumulong. May nag-donate ng oven, may nagbigay ng harina, at may gustong mag-train ng mga babae para sa business management. At sa lahat ng iyon, palaging binabanggit ni Lydia ang pangalan ng babaeng dahilan ng kanyang tagumpay. Lahat ng ito dahil kay Madam Aisha. She taught me that kindness is wealth and giving is growth. Isang taon matapos buksan ang bake shop, naimbitahan si Lydia na magsalita sa isang seminar para sa mga dating O F W. Doon nakilala niya si Mister Farid, isang negosyanteng Arabo na matagal nang naninirahan sa Pilipinas. Pagkatapos ng kanyang talumpati, lumapit ito at nagpakilala. You mentioned Aisha Al-Harbi. I know her. She was my cousin. Really? She was my employer, my family. She spoke about you before she died. She said, Lydia is my blessing from God. Halos maiyak si Lydia sa narinig. Parang muling bumalik sa kanya ang diwa ni Madam Aisha. Nagpatuloy si Mister Farid. I want to help you grow your bakery. My cousin would be proud. Tinulungan siya nitong magpalawak ng negosyo. Nagpatayo ng bagong branch sa bayan at nagbigay ng equipment para mas mapabilis ang produksyon. Ngunit kahit lumalaki ang kita, nananatiling mapagpakumbaba si Lydia. Hindi pera ang sukatan ng tagumpay, sabi niya sa kanyang mga tauhan, kundi kung ilan ang natulungan mo.
Dahil sa pagdami ng taong tinutulungan niya, naisipan ni Lydia na gawing formal ang kanyang proyekto. Tinawag niya itong Aisha Foundation bilang pagpupugay sa babaeng nagbago ng kanyang buhay. Ang layunin, tulungan ang mga kababaihang O F W at mahihirap na nanay na magkaroon ng kabuhayan sa sarili nilang bayan. Nagbibigay sila ng libreng training, puhunan at moral support. Sa unang taon pa lang, nakapagpatayo sila ng tatlong maliit na tindahan sa iba't ibang barangay. Sa bawat ribbon cutting, lagi niya sinasabi sa mga kababaihan, "Huwag kayo matakot mangarap. Kahit tagalaba ka, kahit katulong, may pag-asang umasenso basta may puso at tiwala sa Diyos." At sa bawat pagtawa at palakpakan ng mga nakikinig, nararamdaman ni Lydia na buhay pa rin ang diwa ni Madam Aisha. Nakangiti sa langit, masayang nakikita ang bunga ng kanyang huling habilin. Isang gabi, habang nakaupo si Lydia sa harap ng bake shop, pinagmasdan niya ang mga ilaw ng bayan. Katabi niya si Carlo at Mika, na ngayon ay parehong nasa kolehiyo. "Ma," sabi ni Carlo, "si Ate Mika gusto raw mag-aral ng business management para matulungan ka." Ngumiti siya. "Maganda yan. Balang araw, kayo naman ang magpapatuloy ng foundation natin." Tahimik na dumaan ang hangin, malamig at payapa. Sa loob ng kanyang puso, naramdaman niyang natupad na niya ang pangako. Kinuha niya ang maliit na larawan ni Madam Aisha na lagi niyang dala at mahina niyang bulong. "Madam, your gift has grown and it keeps growing." Sa mga sandaling yon, alam niyang hindi nasayang ang bawat luha at sakripisyo. Ang regalo ni Madam ay hindi lang kayamanan. Ito ay kabutihan na lumago sa puso ng isang dating katulong na natutong magmahal, magtiwala at magbigay. Lumipas ang ilang taon at ang Aisha Foundation ay lumago na parang punong itinanim sa mabuting lupa. Mula sa maliit na bake shop, umabot na ito sa tatlong bayan. May mga empleyadong dating O F W, mga nanay at kabataang nagkaroon ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Araw-araw, maaga pa lang ay nag-iikot na si Lydia sa mga branch. Tinitingnan kung maayos ang mga kagamitan, tinutulungan ang mga tauhan at nakikipagkwentuhan sa mga suki. Hindi na siya yung dating takot sa mundo. Ngayon, siya na ang inspirasyon ng iba. Isang tanghali, may dumating na liham mula sa isang unibersidad sa Maynila. Binasa ni Lydia habang nakaupo sa opisina ng foundation. Nakasaad doon, "We are honoring Miss Lydia Mendoza for her outstanding contribution to women empowerment and community development." Napaluha siya. Panginoon, kung nasaan man si Madam Aisha ngayon, sana alam niyang lahat ng ito ay dahil sa kanya.
Dumating ang araw ng parangal. Sa harap ng maraming tao, nakasuot si Lydia ng simpleng baro't saya. Habang tinatawag ang kanyang pangalan, parang bumalik sa kanya ang lahat ng alaala. Ang maliit na bahay sa Iloilo, ang eroplano papuntang Saudi, ang mga gabing kasama si Madam Aisha sa terrace, at ang huling mga salitang binitawan nito. Tumayo siya sa entablado at nagsalita. Noong ako'y isang katulong sa Saudi, may babaeng Arabo na itinuring akong pamilya. Siya si Madam Aisha Al-Harbi. Sa kanyang kabutihan, natutunan kong ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi puso. Ang sinabi niya sa akin noon ay simple lang. Grow what I gave you. At iyon po ang ginawa ko. Tahimik ang buong bulwagan habang nagpatuloy siya. Ngayon, may mahigit limampung kababaihang natulungan ng Aisha Foundation. Hindi po ito tungkol sa akin, kundi tungkol sa kabutihang ipinasa sa akin ng isang taong may busilak na puso. Kaya gusto kong ipasa rin ito sa iba. Pagkatapos ng talumpati, tumayo ang mga tao at nagpalakpakan. Sa gitna ng mga ilaw ng entablado, napatingala siya sa langit at bulong niya. Shukran, Madam Aisha. You are still with me. Makalipas ang ilang buwan, may dumating na sulat mula sa Riyadh. Galing ito kay Mister Farid, ang pinsan ni Madam Aisha. Nakasulat doon, Lydia, we are organizing an event in honor of my cousin Aisha Al-Harbi. We would be honored if you can come and share your story. Napatigil si Lydia. Matagal na niyang hindi naririnig ang tawag ng disyerto. Ngunit sa loob ng puso niya, alam niyang oras na para bumalik. Hindi bilang katulong, kundi bilang bunga ng kabutihan. Paglapag ng eroplano sa Riyadh, bumungad sa kanya ang mainit na hangin na minsan ay kinatatakutan niya. Ngunit ngayon, may ngiti sa labi niya. Sa hotel, sinalubong siya ni Mister Farid. Welcome home, Lydia. It feels strange to be back. Everything looks the same, but I feel different. Aisha would be very proud. Kinabukasan, dinala siya ni Mister Farid sa lumang bahay ni Madam Aisha. Ang bahay na dati niyang nililinis. Ang lugar kung saan siya unang nakaramdam ng pagmamahal sa isang banyagang lupain. Tahimik siyang naglakad papasok. Ang mga dingding ay pareho pa rin, ngunit mas maliwanag na ngayon. Sa gitna ng sala, may nakatayong portrait ni Madam Aisha, nakangiti tulad ng dati. Lumapit si Lydia at inilagay sa harap nito ang maliit na basket ng tinapay, ang unang recipe na itinuro ni Madam sa kanya. Madam, mahina niyang sabi, I came back, not as your helper, but as your daughter. Your gift has grown. Your name lives on.
Sa araw ng programa, punong-puno ang hall. Mga kamag-anak, kaibigan at dating kapitbahay ni Madam Aisha ang naroon. Si Lydia ang huling tagapagsalita. When I first came to this country, I was just a helper. But this land and one kind woman changed my life. She gave me not just money, but a mission. And that mission lives on through the people we help today. May luha sa kanyang mga mata habang itinaas niya ang larawan ni Madam Aisha. To my madam, my mother of the heart, thank you for believing in a simple woman like me. Tumayo ang mga tao at nagpalakpakan. Si Mister Farid ay lumapit sa kanya at ibinulong. Now, you are part of our family forever. Pagkatapos ng programa, umupo si Lydia sa hardin kung saan madalas silang nagkakape ni Madam noon. Tahimik ang paligid at ang hangin ng disyerto ay dumadampi sa kanyang mukha. Kinuha niya ang lumang rosaryo na palagi niyang dala mula pa noong umalis siya ng Pilipinas. Lord, salamat po sa lahat ng biyaya. Tulungan ninyo akong magpatuloy sa kabutihan. Tumingala siya sa langit at sa imahinasyon niya, nakita niya si Madam Aisha, nakasuot ng puting abaya, nakangiti at tila nagsasabing, "You did well, my daughter." Ngumiti si Lydia at tumingin sa malayo at bumulong. I kept my promise, Madam. I grow your gift and I will keep it growing. Pagbalik ni Lydia sa Pilipinas, mas dumami pa ang proyekto ng foundation. Nagkaroon sila ng scholarship para sa mga anak ng O F W, programang pangkabuhayan para sa mga nanay, at libreng training sa paggawa ng tinapay sa iba't ibang lalawigan. Ang Aisha's Bread of Blessings ay naging simbolo ng kabutihan at pag-asa. At sa bawat tinapay na inilalabas mula sa oven, may nakatatak na maliit na salita. Love, faith, gratitude. Sa tuwing tinatanong siya ng mga bisita kung paano niya nagawa ang lahat ng iyon, palagi niyang sagot. Isang regalo lang po ang pinagmulan nito, regalo ng kabutihan. At kapag pinalago mo ang kabutihan, lalago rin ang mundo sa paligid mo. At sa huling gabi bago siya matulog, madalas pa rin niyang sabihin sa kanyang panalangin, Salamat, Madam Aisha. Dahil sa iyo, natutunan ko ang kayamanan ay hindi nasa kamay, kundi nasa puso. At sa katahimikan ng gabi, habang pumapailanlang ang amoy ng tinapay mula sa bake shop, alam ni Lydia na natupad na niya ang lahat. Ang pangarap para sa kanyang pamilya, ang pangako ni Madam Aisha, at ang huling habilin na naging ilaw ng kanyang buhay magpakailanman.